Ayan mga kaibigan, no, habang naghihintay tayo ng bibili kasi naman hindi pa masyado maraming customer kasi ano pa lang, 3 p.m. So mamaya dadami na si customer. So habang wala pang customer, ayan, inaayos na namin yung pansara ng aming tindahan. Ayan, shout out kay Kuya Nato.
Oh, Red Horse.
Red Horse.
Snack na Red Horse. Alas 3 na.
<laughs> Alas 3 daw, kaibigan, snack. So kaibigan, ito yung aming pansara, no? Pansarado na aming tindahan. So matagal na po ito, ilang years na rin. Nakalimutan ko na kaibigan, siguro lagpas 5 years. Matagal na rin ito kaibigan. Tingnan nyo, no? Nasira na siya. Ayan, so nasira na siya, kaya amin na itong papalitan. Gusto ko sana mag-roll up, pero kaibigan, honestly, hindi ko po kaya <laughs> kasi nga nagsisave po ako ng pera, nag-ipon po ako para matapos na po ito yung aming bahay. Yan. So yung bahay ko noon kaibigan, napakaliit lang. Ngayon maliit pa rin naman, pero medyo may improvement na siya. At hindi pa tapos yung bahay namin, kaya pinag-iipunan ko po ito. So hangarin ko man maging roll up yung pansarado na aking tindahan, hindi ko kaya mag-roll up kasi nga iba yung pinag-ipunan ko ngayon, yung bahay namin. Ayan, so dito kaibigan, may pansara yan. Sa yan, ibang pansarada dyan, pansara dyan kaibigan, no? Iba rin po dito. And so dito kaibigan, i-change po natin kasi nga, ayan, tingnan nyo, no, nasira na, no? Baka mahulog ito sa ulo ng ating mga customer. So ito yung ipapalit namin kaibigan, na instead of kahoy, kasi yung kahoy, parati tayong magpapalit after years. So hindi na po kahoy, angular. Ewan ko ano tawag ito, angular, <laughs> angle bar. Ayan kaibigan, at saka itong sin sa Bisaya, no? Ayan kaibigan, <laughs> sin. Eh, ano ba to sa Tagalog? Ba sa sin sa Bisaya, difference? Yung parang teardrop ba yun sa English? At saka itong angular difference. So bumili kami ng angular, 290 pesos ang isa. 290, tapos dalawa po ito. Ayan, so meron kaming pangkat, meron din kaming sariling welding machine. Kaya kami na po, si Francis na po ang gumagawa lahat. Ayan, hindi na ako nag-hire ng gagawa kasi nga may mga kagamitan kami. Yan, pangkat, meron din kaming welding machine. At si Francis, marunong siyang gumawa. Kaya makakaipon talaga si Ate JB, makakasave talaga si Ate JB. Ayan, so siguro bukas ito matatapos kasi nga mamaya darating na yung mga customers natin. Ano bang oras? Ayan, so 3 p.m. po, mga 5 p.m., mga 1 hour and a half from now, darating na po ang customer natin. Kaya, ayan ito. <laughs> Tama, sarado lang computeran, mas? Ayan, so sarado yung ating computer shop kasi nga may ginagawa tayo. Palit ka dong? Ah, tagay sama sa palit mas. Yan, so may customer tayo si John Ber, no? So nasaan na ba si Francis? <laughs> Ayan, yun si Francis. Shout out, Francis! Hindi na kami Nawala na daw yung welding machine ng kapatid ko. Kaya yung washing machine, yung welding machine na lang ang gagamitin ni Francis. Manghiram sana kami ng welding machine, kaibigan, sa kapatid ko. Kasi maliit yung welding machine niya. Makasave tayo ng kuryente. At magaan lang, no? Magaan siya dalhin. Pero, sabi ni Francis, nawala daw ang welding machine ng aking brother-in-law. At kami, meron kaming sariling welding machine. Katas ng aming sarisaristore. Bumili talaga kami ng welding machine. Welding machine. <laughs> Ayan, so nasaan yung welding machine? Ipapakita lang kanya. Welding machine. Ayan, katas ng aming tindahan. Pagsisikap, nakabili ng welding machine. Tagpila ganin eh?
Ay, barato na, 4 na.
Ayan, so hindi siya lumampas ng 5,000, kaibigan. 4,000 mahigit lang ang welding machine. O, tingnan nyo, maraming nalalaman si Francis. Hello, Tama. Shout out. Hello. Ayan, busy siya, kaibigan, no? Busy siya kasi mag-study siya, gagawa siya ng sarili niyang company. Ayan, ayaw niya magtrabaho. <laughs> Ayan, so si Francis na ang gagawa nito, mga kaibigan. Ayan, keep it up, Francis. Tingnan niyo, ipapakita ko sa inyo kung anong gagawin ni Francis, ha? Kanina, nag-cut siya. Ayan, pinutol niya yung, <laughs> ano sa pangalan ko eh? Angular. Nasa to, angle bar. Ha?
Angular.
Angular. Angular. Angular daw tawag dito, kaibigan. To, nag-cut siya kanina. Tingnan niya, nag-cut siya. Nag-cut siya. Tapos siya mag-cut, tapos i-welding niya. Tapos kukunin natin ito kasi nga sira na, no? Baka mahulog sa ulo ng ating customers. Yan, makasala pa tayo. <laughs> Kaya so, ay, ipapakita ko sa inyo mamaya, kaibigan, ng paano mag-welding nito, ha? Para naman, baka maisipan yung gagawa ng ganito sa tindahan nyo. Di, mas okay. May pa-free tutorial si Ate Jimmy. <laughs> Ayan, so dapat happy lang tayo, kaibigan. Dapat nakasmile. Dapat masaya. Kahit marami tayong problema, no? Si Ate JB ay nakatawa pa rin. Ayan, so yung aking tindahan, konti na lang naman. Mag-grocery kami bukas. So, sa Tuesday, nag-deliver si, ano, sa Wednesday, nag-deliver si Puregold. Then kahapon, Thursday, nag-deliver sa grocery. Ayan, pero konti na rin. Konti pa rin yung <laughs> laman natin tindahan. Kasi nga, medyo maganda po yung ating bintahan ngayon. Thank you so much, God. Ayan, so ngayon si Francis ay, ayan, tingnan nyo. Ipa-plug niya yung welding machine. Ewan ko kung bakit ganyan, walang out. Saan tawag to? Itong para plug ba? Walang ganito, dear friends, oh. Walang ganito. Tingnan yung gagawin niya. Walang ganito. Pero bahala na siya kasi nga, ito yung expertise niya. Expert na siya dyan kasi yan yung work niya. Nasa abroad siya noon. Ito yung work niya. Ayan. So, mamaya, kaibigan, papakita ko sa inyo kung paano itong hello, Inday. <laughs> Ayan, anak ng aking kaibigan, no? Yan, so see you later, guys, ha. Sana samahan nyo pa rin kami. Ayan, another customer si Kirat. Skyflakes! Ayan, snack time. Skyflakes Mas! Meron nag-snack ng Red Horse, si Kuya Nato, si Kirat, Skyflakes ang sa kanya. <laughs> Snack Red Horse. <laughs> Ayan, Rebisco daw, Rebisco.
Thank you so much. Ayan. Ayan. Ato ning picturean atong tindahan. Yan. Remembrance sa ating sara, kaibigan, pinicturan ko, nagpicture ako kasi tatanggalin na ito. <laughs> Ayan, mga kaibigan, nag-uumpisa na po si Francis sa pag-welding ng ating bagong pansara ng tindahan. O, tingnan nyo. Siya lang po ang gumagawa nito. Thank you so much, God. Thank you kay Francis. Nakasave tayo. Mahal kaya magpagawa nito, kaibigan, no? Yung cost, papakyawin kasi, sasabihin ng gagawa, papakyawin. Tingnan nyo. <laughs> Si Francis. Imo na nagisukod koy? Wala maggamay koy?
Ah, di na kinahanglan ko.
Awa. Si Francis. Francis. Hello, Francis. Bakit maputi yung buhok mo, Francis? Francis! Kantahan ko si Francis, kaibigan, para ganahan siya magtrabaho. Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangako ko. Ay, sayop ba? Ay, mali yung lyrics. <laughs> Para ganahan magtrabaho doon, kantahan yun na. Makuha mo pa kayang ako'y hagkan at yakapin. Ah, may customer tayo, kaibigan, sa hanggang sa pagtanda natin. Kinakantahan ko si Francis para ganahan magtrabaho. Wala kasi itong bayad. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya <laughs> ibigin mo? Ganahan siya magtrabaho, kaibigan, kaya akong kikantahan. Kahit maputi na ang buhok ko. Francis! Hindi ako pinapansin ni Francis. <laughs> He's ignoring me, mga kaibigan. Sige lang, basta wala tayong bayad, free na. Siya na magtrabaho. <laughs> Ayan. Si Francis masipag. <laughs> Nay. <laughs> Ay, hapon. Bidyuhan ta ni Nay. Kay ato ni butang sa Facebook. Okay, say magpahimo nagtakob sa tindahan. Dara ha. Pakyaw lang, pakyaw, 1.5. Labor materials, 5,000. Sige, barato na kayo. <laughs> Ang si Ate JB ay nagpapatawa po, kaibigan, no? Para mawala yung ating sakit. Ayan, malapit na matapos. Thank you so much, God. Kaibigan, yung pansara po natin sa ating maliit na tindahan, kinuha na po ni Francis. Ayan, ito po yon. Ilang years na ito. <laughs> Ayan, di ba? Tingnan nyo. Kinuha na ni Francis kasi nga mag-renovate, kunting renovation sa ating tindahan. So, ito yung gamit namin for many years, kaibigan. Kahoy lang po ito na may, ano ba ito? Hindi, I don't know in Tagalog, but sa amin sin. Ito, kaibigan, no? Ito.
Tin ba tawag ito? Tin room. <laughs> I don't know what is in English and Tagalog, kaibigan. Basta sin sa Bisaya. Kahoy at saka sin. Ito yung gamit namin, dear friends. At yun na nga, si Francis ay gumawa ng bago. Ng bagong pansarado sa ating tindahan. Ito na po yun. Hindi na po kahoy ang ginamit namin, kundi ayan, ito na steel na po, puthaw in Bisaya. So matibay na po ito, hindi na tayo mag change change pa. Noon nag-change kami. Ngayon nag-change <laughs> kami kasi noon gamit namin kahoy lang. Ayan. So lalagyan namin ito ng again sin. Iwan ko ano sa Tagalog. <laughs> Yero! Yeah, yero pala, yero. <laughs> Ayan, lagyan ito ng yero, kaibigan. Again, gustuhin ko man magpa-roll up, hindi ko po kaya kasi marami akong gastusin. Isa na po dito yung aking mga gamot. Kaya ito lang muna. Ayan, tsaka na lang roll up, roll up, dear friends. Total, matibay naman ito. Okay na, Princess?
Lagi.
Ayan. So, kami lang dalawa nito nagtrabaho, dear friends, para makasave tayo, no? Ng pangsweldo, pangsahod natin sa mga gagawa. Ayan, sabi ni Francis, hawakan ko daw. Ayan, so ika-cut muna ni Ate JB ang video ha, para matapos nito, mga kaibigan. Kaibigan, nandito na si Francis. Sila Francis, shout out sa camera. <laughs> Puyat siya, kaibigan, kasi siya nagtrabaho ng aming bagong pansara ng tindahan. Ngayon, kaibigan, tapos na. Kunti na lang talaga matatapos na. Charan! Yeah! Tingnan niyo, no? Ayan, maganda, kaibigan, no? Clean na clean. Hindi na po kahoy ang ginamit natin, steel bars na po. At saka ito, ang kulang po nito ay pintura. So again, thank you so much God sa blessings! Kaibigan, sana no, lalo pang lalago ang negosyo nating lahat.